Ah, magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay Shabbat ngayon. Shabbat Shalom, Lekulam. Yan, ang ganda ng panahon ngayon. Yan, oh. Yan, bago simulan ang um, uh, araw, inom muna tayo ng isang tasa ng tubig at two tablespoon of uh, uh, apple cider. Tapos konting asin. Maganda po yung uh, apple cider sa may mga acidic kasi nakakatulong sa pag-digest ng pagkain niya. Lalo na kapag ka inumin nyo sa umaga. Yeah, empty stomach po. Yun. Marami ding ano, vitamins, mga minerals yung apple cider. Sa may, sa Pilipinas naman, yung substitute ng apple cider, mas maganda yung coconut vinegar po. Mas mura pa. At uh, mas marami din, mas mara, mas maraming vitamins yung uh, coconut vinegar, vinegar kaysa apple cider. Yun, inumin nyo with the straw para hindi uh, ano yung ngipin nyo masira kasi uh, as malak malakas po yung asim niyan. Yan, enjoy.